Unahin natin ang report, may kaugnayan naman sa pasaporte ni Zaldy Co, kansilado na. Mga embahada ng Pilipinas iba't ibang mga bansa, pinaalerto ng Pangulong Bongbong Marcos para sa pagtugis sa dating kongresista. Detalye ng balita mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Tuluyan nang kinansela ng pamahalaan ang pasaporte ni dating Congressman Zaldy Co na isa sa pangunahing sospek kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Kaugnay nito, nagbaba ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Foreign Affairs at Philippine National Police na tiyaking hindi makakatakas ang dating kongresista sa pananagutan. Ayon sa Pangulo, dapat makipag-ugnayan ng Embahada ng Pilipinas sa iba't ibang bansa at agad na mag-report sakaling tangkain ni Co na pumasok o manatili sa anumang teritoryong banyaga.
Ang passport po ni Zaldy Co ay kanselado na. Kaya ininstructionan ko na ang Department of Foreign Affairs, pati ang PNP, na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol na magtago doon sa kanilang bansa, at kung sakali man ay siya'y pupunta ron ay i-report sa atin para naman ay maibalik natin siya dito sa Pilipinas.
Si Co ay nahaharap ngayon sa kasong graft at malversation dahil sa overpriced at ghost flood control project sa iba't ibang probinsya. Tiniyak naman ng Pangulo na tuloy-tuloy ang paghahabol sa dating kongresista at sa iba pang opisyal na sangkot sa isyu ng katiwalian. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.